Ang doktor ay nagsabi sa aso na ang kanyang amo ay patay na. Ngunit napansin ng hayop na may kakaibang nangyari at pinigilan ang doktor. Ano ang nangyari pagkatapos na ang namamatay na pulis ay iniwan ang lahat sa ospital na nakabigla? Si Lucas Santos ay isang respetadong pulis na kilala sa kanyang hindi matitinag na kakayahang manghuli ng mga kriminal. Ang kanyang pinakamatapat na kasama ay hindi lamang ang kanyang badge, kundi pati na rin ang kanyang police dog na si Tom. Isang German Shepherd na sinanay para humarap sa mga sitwasyon ng mataas na peligro. Noong hapon na iyon, sina Lucas at Tom ay nagpapatrolya sa mga kalye ng syudad nang makareceive sila ng isang emergency call tungkol sa isang bank robbery na kasalukuyang nangyayari. Walang pag-alinlangan, pinabilis nila ang sasakyan patungo sa lugar ng insidente, habang ang sirena ay umaawit ng sabay sa hangin. Pagdating nila, nakita nilang ang mga kriminal ay papalabas na ng bangko, sakay ng isang ninakaw na sasakyan at nagpapaputok sa mga pulis. Alam ni Lucas na wala ng oras para mag-aksaya. Inutusan niya si Tom na sumakay sa sasakyan at nagsimula ng isang mabilisang habulan sa abalang mga kalye, habang si Tom ay patuloy na nakatingin sa sasakyan ng mga kriminal, maingat na iniiwasan ang mga sagabal at walang pagod na sumusunod. Ang adrenaline ay dumadaloy sa kanilang mga ugat habang palapit sila ng palapit sa mga tumakas. Ang habulan ay tumagal ng ilang kilometro at ang mga kriminal ay gumamit ng lahat ng paraan upang maksahustisya. Ngunit sina Lucas at Tom ay determinado na hindi sila makakaligta. Ang habulan ay naging matindi at ang mga kriminal ay nagpapakita ng kakaunting interes na sumuko. Sa isang mapanganib na galaw, nagsimula silang magpaputok laban sa sasakyan ni Lucas, na pinilit na umiwas. Ang mga putok ay patuloy na tumama habang pinapalo nila ang sasakyan ng mga kriminal. Dahil sa mataas na bilis at komplikadong sitwasyon, nagkaroon ng banggaan at si Lucas at Tom ay tumilapon pasulong dahil sa impact. Bago pa sila makarecover, mabilis na nilapitan sila ng mga kriminal at pinilit silang palabasin mula sa nasirang sasakyan na may mga baril na nakatutok sa kanilang mga ulo. Si Lucas at Tom ay naging bihag ng mga kriminal at hindi nag-atubiling bantaang patayin sila, na ang mga ngipin ay kumakagat ng malakas. Ngunit tahimik na pinaalalahanan ni Lucas si Tom na kalmahin ang sarili habang dinala sila ng mga kriminal palayo sa lugar ng aksiden. Nanatiling alerto si Tom, handa na kumilos sa kahit anong senyales ng panganib. Ngunit nang ang isa sa mga kriminal ay sumubok na atakihin si Lucas, hindi na kayang pigilin ni Tom ang kanyang galit. Sa isang malakas na ungol, tinulungan ni Tom ang kriminal. Ang kanyang matutulis na mga pangil ay kumikislap sa ilalim ng ara. Isang matinding laban ang sumik sa pagitan nila at ng mga kriminal, habang si Lucas ay naghahanap ng pagkakataon upang makatakbo at humingi ng tulong. Sa pagtatangkang tulungan ang kanyang aso, si Lucas ay natamaan ng isa sa mga kriminal, Ang tunog ng mga putok ay umabot sa mga kalye nang ang habulan ay umabot sa isang tense na klima. Determinado si Lucas Santos na hulihin ang mga kriminal, ngunit sa gitna ng kaguluhan, isang bala ang tumama sa kanyang balikat. Nahulog siya na sumisigaw ng sakit, habang ang mga kriminal ay papalapit na, handang tapusin ang kanilang sinimula. Bago pa nila magawa ito, si Tom, na may malakas na pag-alulong, ay umatake sa kanila. Ang galit ni Tom ay naging pinakamahalagang armas sa pagtatanggol sa kanyang sugatang amo. Bravely niyang nilabanan ang mga kriminal na may matinding determinasyon. Habang patuloy na nilalabanan ni Tom ang mga kriminal, si Lucas ay nagsikap na manatiling gising, ramdam ang matinding sakit sa kanyang balikat. Alam niyang nasa matinding sitwasyon siya. Ngunit nagtitiwala siya na si Tom ang magpapatuloy sa kanyang kaligtasan hanggang dumating ang tulong. Bago magpatuloy mag-isa, mag-like at mag-subscribe sa channel upang makatanggap ng higit pang mga kwento tulad nito. Pagpapatuloy ng kwento, sa wakas ay narinig nila ang tunog ng sirena na papalapit. Nagpapahinga si Lucas at Tom. Ang mga kriminal, nang makita ang kanilang kakulangan sa bilang, ay umatras at tumakas mula sa lugar ng engkwentro. Dumating ang mga paramediko at nagmadaling tumulong kay Lucas. Agad silang nagsimula ng first aid. Habang dinadala siya patungo sa ambulansya, tumingin si Lucas kay Tom na may pasasalamat sa mga mata. Ang kanyang mga iniisip ay puno ng emosyon. Ang kanyang tapat na kasama, na may kumikinang na balahibo, ay nasa kanyang tabi, isang tuloy-tuloy na pinagmumulan ng tapang at katapatan sa gitna ng kaguluhan at sakit. Naramdaman ni Lucas ang isang alon ng walang hanggan na pasasalamat kay Tom na nanganganib ng lahat upang protektahan siya. Ang kislat sa mga mata ng aso ay nagpapahayag ng hindi matitinag na debosyon, isang koneksyon na nagpapalakas ng mga salita sa sandaling ito ng kahinaan. Ang nakakaaliw na presensya ni Tom ay isang balsamo para sa kaluluwa ni Lucas, na nagpapaalala sa kanya na makapangyarihang ugnayan sa pagitan ng isang tao at ng kanyang pinakamatalik na kaibigan. Sa ospital, si Lucas ay ginamot ng mga doktor at ang sitwasyon ay mas malala kaysa sa kanyang inisip. Sa waiting room ng ospital, si Tom ay hindi mapakali, nakatingin sa pintuan ng operating room na may mga mata ng pangamba. Ang mga kasamahan ni Lucas, mga pulis din, ay nagtangkang aliwin siya. Ngunit wala ni isa ang nakapagpakalma sa alalahanin ng tapat na aso habang si Lucas ay inoperahan. Sa labas, naghintay na matiwasay ang mga kasamahan ng doktor para sa balita na ang kanilang amo ay makalalabas ng buo. Ang mga araw ay dahan-dahang dumaan kay Lucas, isang mahirap na laban para sa kanyang paggaling. Ang kapaligiran sa ospital ay naging bago niyang tahanan. Ang mga puting pasilyo at sterile na mga lugar ay tila umaabot hanggang sa kawala. Bawat sandali ay minarkahan ng laban-laban sa sakit, pagod, at hindi tiyak kung ano ang hatid ng hinaharap. Bawat hakbang na sinubukang gawin ni Lucas ay isang laban. Ang mga kalamnan ay humina dahil sa matagal na kawalan ng galaw ng koma. Bawat galaw ay isang hamon, isang laban-laban sa paninigas at kahinaan na sumakop sa kanyang katawan. Ang pisikal na terapiya ay naging isang mahalagang bahagi ng araw-araw na rutina, pinupuno ang mga araw niya ng matinding pag-ehersisyo at sakit. Bawat sesyon ay isang pagsubok sa kanyang determinasyon at lakas. Isang mahirap na paglalakbay patungo sa paggaling. Ang mga therapist ay nagbigay ng lakas ng loob sa bawat hakbang ng daan, nag-alok ng suporta at gabay habang siya ay lumalaban upang maibalik ang kontrol sa kanyang mga mahihinang kalamnan. Bawat hakbang ay isang hakbang patungo sa kalayaan, isang sinag ng pag-asa sa gitna ng dilim ng hindi tiyak na hinaharap. Lumipas ang labing isa buwan ngunit nanatili si Lucas na matatag sa kanyang determinasyon upang gumaling. Hinarap niya ang bawat hamon na may tapang at determinasyon, tumangging sumuko. Sa bawat maliit na pagbabago, natagpuan niya ang bagong pinagmumulan ng motibasyon. Binago ang kanyang determinasyon upang malampasan ang mga pagsubok na kinaharap niya. Alam niyang mahaba at mahirap pa ang daraanan niyang daan, ngunit determinado siyang magpatuloy sa paglaban. Alam na ang bawat hakbang ay naglalapit sa kanya, pabalik sa kanyang dating buhay. Ang mga buwan ng pisikal na terapiya ay naghihintay kay Lucas, isang hamon na handa niyang harapin ng buong lakas at determinasyon. Alam niyang ang daan patungo sa paggaling ay mahirap at mahaba, ngunit determinado siyang harapin ito ng may tapang at tibay. Ang bawat sesyon ng pisikal na terapiya ay isang paalala ng kanyang determinasyon at panloob na lakas, na kayang malampasan ang anumang hadlang na ibabato sa kanya. At bagaman ang hinaharap ay nanatiling hindi tiyak, nagpatuloy si Lucas, hakbang-hakbang patungo sa pag-asa at paggaling. Gayunpaman, sa isang takdang panahon, ang buhay ni Lucas ay nagkaroon ng kamangha-manghang pag-iko. Isang gabi, sinubukan ni Lucas na tumayo upang pumunta sa banyo. Si Tom, ang kanyang tapat na kasama, ay agad na nagising, handang sumuno. Ngunit may isang bagay na kakaiba sa hangin na nakatawag ng pansin sa aso. Hindi ito isang amoy o tunog, kundi isang matinding pakiramdam na nagbigay babala sa kanya. Habang pinagmamasdan si Lucas, napansin ni Tom na nakatayo ito ngunit hindi matata. Bigla, isang pahayag ng sakit ang dumaan sa mukha ni Lucas. Ang kanyang panga ay nakakagat, ang kanyang mga mata ay dilat. Tumakbo si Tom sa pasilyo, patungo sa silid ng tagapag-alaga. Tumatahol at kumakaskas hanggang makarinig ng galaw sa loob. Agad siyang bumalik sa silid ni Lucas, at nakita siyang nakahiga sa sahig, nangingisay at may manipis na bula sa labi. Dumating ang tagapag-alaga, at kinuha ang kontrol sa sitwasyon. Maingat niyang inilagay si Lucas, inaalalayan ang ulo sa isang unan, Tinignan ang pulso at pakinggan ang paghinga, at mabilis na tinawag ang doktor. Habang tinitingnan si Lucas, ang doktor ay umiling ng malungkot at ang mga mata nito ay nagpapakita ng halo ng pag-aalala at kalungkutan. Nagpalitan sila ng ilang mahahalagang salita ng tagapag-alaga, na ang mukha ay nagpapakita ng kaparehong pag-aalala. Isang aura ng kalungkutan ang bumalot sa hangin, nagpapalakas sa pakiramdam ng mga naroroon na parang si Lucas ay patay na. Ang tapat na kasama, na may apat na paa, ay masigasig na pinagmamasdan ang eksena. Ang kanyang madilim na mga mata ay nagpapakita ng isang pakiramdam ng pagkabahala at pagkalit. Naranasan na niya ang ganitong mga sitwasyon sa nakaraan. Ngunit kahit gaano man kalakas ang pagpapasensya ni Tom, hindi niya ganap na maunawaan ang tindi ng sitwasyon. Ang kanyang hayop na instinto ay nagbigay babala sa hindi maintindihang aura ng kalungkutan na nagmumula sa mga pangyayaring iyon, na nagdudulot sa kanya ng pagkabahala at nagbigay sa kanya ng determinasyon upang manatili sa tabi ng kanyang amo, hindi alintana ang anumang mangyari. Ang doktor ay mukhang kumbinsido na si Lucas ay patay na. Ngunit alam niyang hindi ito ang kaso. At ang mga susunod na nangyari ay nagbigay gulat sa lahat. Nang dinala ang stretcher upang alisin ang walang buhay na katawan ni Lucas, ang buong proteksyon ay nakapalibot kay Lucas, dalawang paa sa bawat gilid, na may mga pangil na nakalabas habang siya ay nagngangalit at umuungal ng malakas tuwing may sumubok lumapit. Ang kanyang umuungal ay patuloy na lumakas sa isang mabagsik na galit, nanatiling nagbabanta habang ang mga tao ay nagpatuloy na magtangkang alisin siya mula kay Luca. Ang pagtanggal ay nagpatuloy ng higit sa isang oras, at pagkatapos, ang ibang doktor ay tumawag sa pulisya upang humingi ng tulong upang alisin si Tom at kunin ang katawan ni Luca. Dumating ang kapitan at nang makita si Tom na nakaupo sa ibabaw ng katawan ni Lucas, napansin niyang hindi ito magiging madali. Si Lucas at Tom ay mayroong pito taon na koneksyon. Isang halos hindi matitinag na ugnayan. Pinagmamasdan ni Tom ang lahat ng ito. Ang kanyang ilong ay hindi mapakali. Ipinapakita ang pangangailangan na ipaalam sa kanila na mali sila. Habang ang mga doktor at tagapag-alaga ay kumilos na puno ng kalungkutan, naramdaman ni Tom ang isang puwersang nagtulak sa kanya upang mag-intervene, at ang kanyang hindi matitinag na katapatan ay nag-udyok sa kanya na iparating ang katotohanan na alam niya, hindi patay si Luca. Ang pagkakaalam na ito ay dumaloy sa mga instincts ni Tom. Kahit na ang paligid ay puno ng desperasyon at duda. Nanatili si Tom na matatag sa kanyang paniniwala, determinado na protektahan ang kanyang minamahal na amo at alisin ang ulap ng pesimismo na bumabalot sa silid. Ang kanyang madilim at matalinong mga mata ay nagpapahayag ng isang tahimik na mensahe ng tiwala at pag-asa. Hamon sa mga naroroon upang kilalanin ang katotohanan na siya, bilang pinakamalapit na kasama ni Lucas, ay tunay na nakakakilala. Ipinaliwanag ng doktor sa kapitan, na may seryosong ekspresyon, na wala ng anumang buhay na senyales na matutukoy, walang tibok ng puso, walang paghinga na nairinig, binanggit na walang anumang hakbang sa resusitasyon ang makakapagbigay buhay muli kay Luca. Ang kapitan ay nakasimangot at tinanggap ang mga salita ng doktor.
Habang ang pakiramdam ng desperasyon ay lalong lumakas sa silid. Sa sandaling iyon ng tensyon at katahimikan, isang himala ang nangyari. Si Lucas, ang lalaking klinikal na itinuring na patay, ay nagsimulang maglabas ng isang hindi inaasahang tunog, at pumutol sa mabigat na veil ng kawalan ng pag-asa na bumabalot sa lahat ng naroroon. Habang ang doktor at ang kapitan ay nagtaka sa hindi inaasahang pangyayari, nanatiling alerto si Tom, handang protektahan ang kanyang amo anumang oras. Ang kanyang matalim na pandama ay nakapag-detect ng bawat detalye ng sitwasyon. At ang kanyang presensya ay isang tahimik na patotoo ng lakas ng ugnayan sa pagitan nila, isang tao at ang kanyang pinakamahusay na kaibigan. Kinabukasan, nagpakita ang doktor sa harap ng mga kamera ng pambansang telebisyon. Ang kanyang pagsasalita ay nagbigay ng aura ng autoridad at kaalaman sa seryoso at solemn na tono. Ibinahagi niya sa publiko ang isang kwento na magiging kilala bilang epekto ng Lazaw. Si Lucas, na itinuturing na patay matapos ang isang epileptic na krisis dulot ng pinsala sa kanyang ulo, ay malapit ng maging buhay na halimbawa ng isang bihirang pangyayaring medika. Habang ang bansa ay nagmamasid ng mabuti sa mga salita ng doktor, ang isang halo ng pagkabigla at pag-asa ay kumalat sa mga isipan ng mga manonood. Si Lucas, na tila patay, ay tunay na isang buhay na patunay ng kakayahan ng katawan ng tao na malampasan ang pinakamasamang pagsubok. Ang kanyang muling pagkabuhay, na kasing eksperto at milagrosong hindi inaasahan, ay nakuha ang imahinasyon ng lahat at nagsilbing isang makapangyarihang paalala ng kahinaan at katatagan ng buhay ng tao. Habang ang doktor ay patuloy na nagpapaliwanag ng mga detalye ng kaso ni Lucas, ang balita ay mabilis na kumalat sa mga social media at media, isang simbolo ng pag-asa at muling pagkabuhay, na nagbigay inspirasyon sa milyon-milyong tao sa buong bansa upang maniwala sa lakas ng espiritu ng tao at kakayahang malampasan ang pinakamadilim na kalagayan. At sa gitna ng bagyo ng atensyon at spekulasyon, si Lucas, ang taong itinuturing na patay, ay lumitaw bilang isang simbolo ng buhay at muling pagkabuhay, at ang kanyang kwento ay tumagos sa mga puso at isipan ng lahat ng mga nakasaksi ng kahanga-hangang kabanatang ito ng modernong medika. Naramdaman ng aso na si Tom na buhay si Lucas, at sa bawat araw, patuloy na nagpatuloy ang pagpapagaling ni Lucas sa bahay. At sa bawat hakbang ng mahirap na proseso ng pagpapagaling, ang kanyang tapat na kasama na si Tom ay nanatiling nasa kanyang tabi mula sa mga unang sandali ng sakit at hindi katiyakan hanggang sa mga araw ng pag-asa at progres. Ang ugnayan sa pagitan ni Lucas at Tom ay naging mas matibay. Si Tom ay higit pa sa isang aso para kay Lucas. Siya ay isang kaibigan, isang konfidente, at isang palaging tagapangalaga. Ang kanyang presensya na nagbibigay kalma at ang hindi matitinag na katapatan ay nagsilbing isang sinag ng pag-asa sa pinakamadilim na sandali. Kapag si Lucas ay nakaramdam ng panghihina o pagkabigo, naroon si Tom upang magbigay ng aliw at suporta.
At ang kanyang simpleng presensya ay nagsilbing isang patuloy na paalala na hindi siya nag-iisa sa paglalakbay na iyo. Si Lucas ay sigurado na hindi alintana ang mangyari, palaging naroon si Tom sa kanyang tabi, gaano man kahirap ang daraanan. Alam niya na maaari siyang umasa kay Tom upang gabayan siya at protektahan sa bawat hakbang ng daan. At sabay nilang haharapin ang mga hamon na darating, magkasama bilang tunay na magkakasama. Ang moral ng kwento na ito ay ang kahalagahan ng katapatan, pagkakakasama, at mutual na tiwala sa pagitan ng tao at hayop. Sa kwentong ito, makikita natin kung gaano kalalim at makabuluhan ang ugnayan sa pagitan ng isang tao at kanyang alaga, na may kakayahang magbigay ng emosyonal at pisikal na suporta sa mga mahihirap na panahon. Binibigyang diin din nito ang kakayahan ng mga hayop na maintindihan at tumugon sa pangangailangan ng kanilang mga amo, kahit na sa mga matinding sitwasyon. Ang kwento ay nagbibigay diin din sa kahalagahan ng hindi pagpapahina sa katalinuhan at sensitivity ng mga hayop, at kung paanong ang kanilang presensya ay maaaring magbigay ng aliw at pag-asa kahit sa pinakamadilim na panahon. Pinapakita ng kwento na mga hayop tulad ni Tom ay may malalim na ugnayan sa kanilang mga mahal sa buhay, at nararamdaman nila kapag may hindi tama, kahit na hindi ito halata sa mga tao. Ang presensya ni Tom sa tabi ni Lucas, habang siya ay nagpapagaling ay hindi lamang nagbigay ng kasama, ngunit nagdala rin ng aliw at pag-asa sa gitna ng dilim ng sitwasyon. Pinapakita nito kung paanong ang mga hayop ay maaaring magkaroon ng mahalagang papel sa emosyonal na kalusugan ng isang tao, lalo na sa mga mahihirap na panahon o karamdaman. Ang kanilang simpleng presensya ay maaaring magbigay aliw at inspirasyon, at tumutulong sa pagharap sa mga hamon ng may higit na tapang at determinasyon. Mayroon ka na bang aso? Nakaranas ka na ba ng isang kamangha-manghang karanasan kasama ang iyong aso? Ibahagi ang iyong kwento dito sa mga komento, dahil ito ay mahalaga sa ating komunidad ng mga tao na nagmamahal sa mga hayop at sa mga kamangha-manghang karanasan na maibibigay nila. Huwag kalimutan mag-like sa video, i-activate ang notifications, at syempre mag-subscribe sa channel kung hindi ka pa nakasubscribe. Hanggang sa susunod na video.